Ito mga kalakay, magpapahabol tayo ng mantika. Open. Nakalimutan daw nung isang kasama natin na tagahatid mantika ng isang vendor natin, kaya hindi siya makaluto. Ayan yung mantika niya. Ano yan?
Labahan.
Labahan?
<laughs> Isama mo si Tongtong.
Isasabay na daw natin yung papalaban natin.
Isang linggong labahan. Dalawa.
Ah, magkano na naman kaya ito?
Mga 400 siguro yan.
So, baka lumipad, ano? Yan, let's go mga kalakay.
Ang kalakay.
Dadamit muna ako. Bilisan natin kasi hindi siya makaluto. Wala siyang mantika eh. Oh, sasama si Mimi ah.
Kasi naiwan kahapon eh. Sasama naman natin ngayon kasi kawawa naman si Maymay.
Aircon. Seat belt. Ito yung nagiging problema minsan mga kalakay. Sa kamamadali, nakakalimutan yung ibang mga items natin. Pagka hindi nadala yung mantika, siyempre hindi makakaluto. Minsan naman,
Breading.
breading, nakakalimutan. Kung minsan naman, LPG, nakakalimutan.
Hindi rin makakaluto.
Eh, ganun talaga. Hindi perfecto ang buhay talaga.
Kung isa sa mga yon eh nakalimutan, wala na.
Siyempre, kung isa sa mga ingredients mo, materyales mo ang wala, hindi ka makakaluto, hindi ka makapag-umpisa. Eh, sayang, market day pa naman ngayon. Dapat sana nakaluto na sa mga oras na ito. Alas 7, dapat nakaluto na siya eh. Kaya, yun ang nagiging problema natin mga kalakay kung minsan. Kaya, yung pagmamadali, eh, lalong tumatagal. <laughs>
Kaya ayoko yung nagmamadali eh.
Ayan mga kalakay, kaya pagka lumabas ng bahay, i-check muna kung kumpleto yung mga dadalhing mga materyales. Eh, hindi ko naman kasi na-check kasi talagang busy-busy tayo pagka umaga eh. Ang alam natin eh, na-check na ng ating tauhan na naghahatid. Eh, ganun talaga. Meron na at meron na paminsan-minsan na ganito na kakalimutan. Alright, kaya ito, ihatid natin mga kalakay yung mantika. Alright, mga 15 minutes lang naman ang ating biyahe. Tatakbuhin natin ng 15 minutes. Ayan mga kalakay, malapit na tayo. So, ganito po kasi yung sistema natin sa negosyo. Tayo po yung nagbibilang ng mga manok natin. Yan, nag-check ng kanilang mga dadalhin. Kaya, gano'n nga, hindi natin nakita nga dahil tiwala tayo na kompleto na. So, pagka nabilang na lahat at nakaready na doon sa kulong-kulong, meron tayong tauhan na tagahatid ng mga materyales, mga gagamitin, mga kawa, ganyan, mantika, kompleto na yon. At naghihintay yung isang tagatinda natin doon sa isang pwesto. Ganun po ang ginagawa namin. Tapos pagka hapon naman at mag-out na yung vendor natin, eh susunduin ulit siya. Yan, susunduin ulit at magre-remit sa tauhan natin yung vendor. Siyempre, yung i-remit niya ay ipapasa naman sa akin. Saka ako kinukwenta doon sa bahay. Ganun po yung sistema natin dito. Habang kinukwenta natin yung remit, siyempre check natin yung mga natirang mga fresh na marinated chicken, yung mga hindi naluto. Yun, i-check natin kung tama ba yung sinulat. At kung may natirang luto, ayan, ma-minus natin. Ayan, check natin yung mga expenses kung mayroon. At itatali natin yung cash doon sa kwenta natin kung tally ba. Ngayon kung magkaka-short, eh kasalanan na yung vendor natin. Kaya yung short, eh may babawas dun sa sahod ng ating vendor. Kaya yung mga vendor natin ay aware na dapat mag-ingat sa kanilang pagtitinda. Dapat eh talagang sigurado sila sa kanilang pagsusukli sa customer.
Kaya hindi po pwede yung hindi marunong magkwenta, mga kalakay. Kaya pagka kumuha tayo ng tauhan, siyempre yung at least eh, nakapag-aral naman ng at least high school, yung marunong magkwenta para hindi masisira yung ating negosyo. Kasi kung lagi ng short, eh siyempre masisira yung diskarte natin. Lalo na kung over na yung kanyang short, negative na yung kanyang sasahurin, eh ayun, magkakaproblema tayo doon. So, yun yung ating sistema sa negosyo, mga kalakay. Minsan na nagkakaroon din ng problema, pero dapat solusyonan kaagad. Kagaya nito, tumawag yung vendor natin at walang mantika, ay dapat aksyon kaagad. Dahil hindi aandar ang negosyo kung kulang ng kagamitan o materyales. Kaya dapat may service tayo, may sarili tayong service. Kagaya po nito, yung ating kinuhang service na latest, itong Ford Ranger Raptor natin, malaking tulong po sa atin ito, talagang pangkarga. At napakaganda talaga. Hindi mo nga madama yung lubak-lubak eh. Kung nagkakape nga ka rito sa loob ng sasakyan, halos hindi
Matapon.
matapon yung kape mo kasi talagang soft, soft dito sa loob. Kaya nire-recommenda ko ito, Ford Ranger Raptor, talagang maganda. Dito na tayo sa palengke, guys. Bilisan natin, no parking. Yan yung ating tarpaulin, no? <laughs> Ito, yung pwesto natin. Yan, ang ganda ng luto niya, oh. Parang McDo sa Jollibee. <laughs> Oh, ang galing mag-ayos oh.
Pag ikaw ba dadalhin ko sa kanto, ayaw mo?
Sabi no, ma'am.
Sa kanto.
Si Ataw?
Well, halimbawa lang.
Yung sinalatan mo?
Sudah tanata, malapit yung bahay niya. Wow, ganda ng luto niya talaga oh. Oh, ha? Bali, tatlo sila dito. Pero wala pa yung isang kalaban dito. Tapos ito, hindi naman na nagtitinda. Yan oh, bali tatlo sila oh. Ah. Yan, puro fried chicken yan. Ayun, oh, nagtatawag yung vendor natin, nagtatawag siya oh. Ganun ang maganda, tawag-tawag. Ayun, oh, okay naman na. Kaya uwi na tayo guys. Nakaparada pa yung sasakyan natin dito eh. Nakakahiya naman kasi. Mahirap pag nagtagal. O yan oh. Strictly no parking. Kaya uwi na tayo. Ayan, hindi ko pa nalinisin yung ating sasakyan dahil nagbiyahe kami kahapon. Nanood kami ng sine. Sana si Kabakot. Ayan. Antayin natin si Kabakot, guys. Ayun na. Okay, bumili pala siya eh.
Ay, bumili ako ng daing na ano daw, galing ng Agoo, eh, tikman natin kasi ano daw to dalag ng dagat.
Daing. Oo. Ayos yan.
Fresh daw. Oh.
Pang-agahan.
Ito daw sa ano, Damortis, ang isang kilo nito, 1,000.
Ay, mahal.
Oo, eh, mahal, mahal daw to eh. Kasi masarap daw to, oh. Fresh pa.
Okay. Tara na, tara na.
Agahan natin. Okay.
May lakad pa tayo sa bangko.
Your money. Si Ate Mimi, nag-aalala kanina, hinahanap ka eh.
Okay, let's go guys.
Daming sasakyan. Nagwa-warning yung sasakyan natin eh. Pag may nagmo-move na vehicle. Ayan o, kainam ng ating sasakyan. Talagang makikita mo pati dyan. Kung gusto mong makita sa forward natin. May driving assist.